Good day sa inyo. Ang topic naman natin ngayong araw na ito ay tungkol sa iron, sa anemia o yung kulang sa dugo. Ah, merong mga dahilan kung bakit nagiging mababa ang hemoglobin kapag tayo ay nagpa-C B C o yung complete blood count. Sa kababaihan, ito ay yung sobrang lakas ng pagreregla. At kapag buntis din, ano, ah, kailangan din nila ng maraming blood kasi gagamitin ng nanay at nung sanggol. So, kailangan nila ng maraming iron. Ano po. Sa mga kabataan naman o sa mga batang maliliit, eh kasi meron silang mga parasites o bulati sa tiyan, kaya bumababa din ang iron. Kaya pag tinignan ang kanilang blood test, eh mababa ang hemoglobin count nila. Ano po. Meron tayong mga pwedeng gawin para maiwasan ang sobrang pagbaba ng, uh, blood count. Ano po. Kumain ng mga pagkain mayaman sa iron. Ang mga example nito, uh, itong pagkain ng mga karne, atay. Ah, kapag niluto nyo ang inyong patatas, isama po ang balat, kailangan yan. Itong mga green leafy vegetable o yung mga talbos-talbos natin, marami po yung iron, katulad ng mga malunggay. Ito gusto to ng mga bata. Yung pula ng itlog, marami din niyang iron. Ang dilis, napakarami ring iron, ano po. So, ang tip nga natin kapag uh, kayo ay kakain ng iron, kumain din kayo ng mga pagkain mayaman sa vitamin C para ma-absorb yung inyong kinain na iron. Ang mga halimbawa po niyan ay ang pagkain ng maraming kamatis, kalamansi, dalandan, orange, papaya, bayabas, pinya, suha. So yan po yung mga dalawang klase ng pagkain na dadamihan nyo kapag nakakaramdam kayo ng panghihina, paghingal, palpitasyon. Sa mga bata naman, makikita mas mahina sila, matamlay, tapos ang tagal matuto sa school. So, binibigyan po sila lahat ng iron supplement. So, pwede po kayo magtanong sa inyong doktor kung kailangang humingi ng mga iron na kasama dun sa kanilang vitamins na ipapainom ninyo. So, sana po, ah, itong mga tips ko ay makatulong sa mga nanay at sa inyong mga anak. Maraming salamat po.